So good morning mga kalapatids, welcome back to my YouTube channel mga kalapatids. Okay mga kalapatids, update ko lang kayo sa ibon natin na nagkaroon nga ng sipon at saka kangker mga kalapatids. I-share ko lang sa inyo mga kalapatids kung paano gamutin at paano maiwasan ang pagkalat ng sipon at saka kangker mga kalapatids. Ito nga ibon natin mga kalapatids, no, ito yung ating young bird. Sinusubuan pa nga ito ng kanyang magulang. Kaya para maiwasan at hindi mahawa yung kanyang kapatid, yung kanyang nanay at tatay, kaya binukod na natin siya mga kalapatids. At saka tsinaga na lang natin siyang subuan, no, ng patuka para maiwasan na kumalat yung sakit sa kanyang kapatid at saka sa kanyang mga magulang. Okay mga kalapatids, ginamit kong gamot sa ibon na to ay amtil mga kalapatids at saka bawang. At saka yung kanyang yung kapatid at saka nanay at saka tatay nitong ibon na to mga kalapatids ay pinainom din natin ng amtil at saka bawang mga kalapatids para kung sakaling nahawaan na eh hindi tutuloy mga kalapatids. Kaya yun yung ginawa natin. Ito mga kalapatids, i-recover natin to sa loob ng 3 days mga kalapatids. Pinainom nga natin to ngayon lang mga kalapatids. Tapos bukas hanggang basta 3 araw mga kalapatids natin gamutan. Napakadali lang ng gamutin to mga kalapatids. Mahirap lang kung pag kumalat. Kaya iwas kalat mga kalapatids. Ibukod natin yung ibon natin kung may sakit yung ibon mga kalapatids. At saka yan mga kalapatids ay meron din siyang kangker, no? Ayan, saan ba nakukuha yung kangker? Kapag ang ibon nyo mga kalapatids ay may sipon. Ayan, matik ko yan pag lumala, nagkakaroon sila ng kangker. Yung kangker kasi mga kalapatids, yun yung sipon na hindi lumabas at saka na-stuck sa kanilang bunganga mga kalapatids. Kaya ayun, nagiging nabubuo siya. Kaya tinatawag siyang kangker. Ayan, dapat doon mga kalapatids, kukut-kutin nyo bago painumin ng bawang at saka amtil mga kalapatids. Ayan, i-update ko kayo sa mga susunod na araw mga kalapatids pag makarecover na tong ibon natin. After 3 days lang mga kalapatids, siguradong nakaka-recover na tong ibon na to. At saka yun, para maiwasan mga kalapatids, uulitin ko, yung nanay at saka tatay nito dahil nga ito yung ibon na to ay sinusubuan pa lang, no? Kaya si matik ho yun, mahahawaan ng sipon nito. Ayan, kaya ginawa ko, pinainom ko rin ng amtil. Kalahati ng mga kalapatids at saka bawang. Ayan. Okay, saan ba nakukuha yung sipon? Dahil po yan sa klima mga kalapatids. Pag ang ibon eh naulanan at saka naiinitan mga kalapatids. Lalo na't yung kulungan nito eh ano lang mga kalapatids, no? Pag malakas yung ulan eh naangyan yung mga young birds natin. Ayan, isa yun sa kung bakit nagkakaroon ng sipon yung ibon natin. Ayan, para maiwasan mga kalapatids pag mga ganitong edad, Iingatan, wag dapat na mabasa, no? Ayan, wag dapat mabasa sa ulan dahil mahina pa yung kanilang resistensya mga kalapatids. Ayan. Okay mga kalapatids, hanggang dito lang muna tayo. I-update ko kayo sa susunod na pag ito mga kalapatids ay mapagaling natin. Okay? Okay mga kalapatids, happy flying.